Ay, night, night. Oh!
Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, update ko nga lang pala kayo about sa pagpoops ni Baby Ellery. Nung nakaraan nga ay isang buwan kong pinroblema yung pagtatae ni Baby Ellery. Ngayon naman ang pinoproblema ko ay hindi siya makadumi. Nung madaling araw nga ay nakita kong umiiri siya kaya naman minotivate ko na rin siya at tinulungan sa pag-iri kaya nga lang hindi pa rin lumabas. Pang three days na nga halos nang hindi siya makapoop sa araw na yan. Umaga na nga sa mga oras na yan at tingnan nyo nakatitig siya sa daddy niya, ginagawa niya sigurong inspirasyon sa pag-iri. La hindi! Inaantay niya nga sigurong magising yung daddy niya, sanay nga kasi siya na pagkagising niya ay bubuhatin na siya ng daddy niya at lalabas na sila. Nung magising na nga ang daddy niya ay inilabas na siya at ito nga pumasok nga agad sila dahil nga nagpoops na daw si Baby Ellery at tuwang-tuwa nga kami at masaya na rin si Baby Ellery at nakaraos na. Ilang araw din kasi itong nagliligalig dahil nga hirap na hirap siya sa pag-iri niya lalo na sa hapon. At eto nga, eto na nga ang sinasabi ko, kinahaponan na nga rin sa mga araw na yan at nagpoops nga ulit siya ng napakarami. Mukhang normal na nga ang nagiging pagpoops ni Baby Ellery, hindi na mayat maya katulad nung nakaraan. Sa ngayon nga ay dalawang beses na lang siyang tumatae sa loob ng isang araw at maramihan na nga, hindi na katulad noon na parang nagtatae talaga. Tama nga ang sinasabi sa akin ng pedya noon na hindi naman delikado yung pagtatae niya dahil lang naman daw yun sa mga madyos at masabaw na kinakain ko. At darating nga daw yung araw na hindi siya makakapups ng ilang araw at sunod ay magiging normal na araw ang pagpups niya. At thank you Lord talaga at hindi na ako masyadong mag-aalala dito kay Baby Ellery. Pag mga ganyang oras na nga ay maligalig na yan si Baby Ellery, sa oras na yan ay hindi na siya nagliligalig. Okay na kasi ang tummy niya at masaya na siyang nakikipag-usap sa ate niya.
Night, night na? Ay, night, night. Oh! Night, night na. I-sleep ka na? Ha? I-sleep na daw siya.
At eto na nga kaninang umaga nga mga person ay okay na okay ang tulog niya kagabi at nagpoops na rin siya kaninang madaling araw. Sobrang saya ko talaga dahil nagiging normal na yung pagpoops niya, sana ay tuloy-tuloy na nga at huwag mausog. Hindi na rin masyadong nagliligalig si Baby Ellery, siguro nga kaya siya maligalig noong mga nakaraang araw dahil nga may nararamdaman ito sa tummy niya. At dahil bagong butas nga ang tenga ni Baby Ellery kahapon ay nilagyan ko nga ulit ito ng bulak na may alcohol dahil umaga at gabi ko nga raw gagawin iyon. Pagkatapos niyang maligo ay nag-antok na nga ang Baby Ellery at kusa nang nakatulog dito sa crib niya.